Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina nga ay napanood natin ang napakatinding game ng Golden State Warriors at ng Memphis Grizzlies kung saan nagpakita si Curry ng Hall of Fame level na performance, scoring fifty-two points, grabbing ten rebounds, dishing eight assists, and sinking twelve three-pointers while playing excellent defense dahil nagtala din nga siya ng five steals. Sa ngayon, ang Warriors ay nasa fifth seed na ng Western Conference. Tabla lamang ang record nila ng Memphis Grizzlies. Subalit hawak na nga nila ang tiebreaker advantage dahil sa panalo na ito. Sa post-game interview ay sinabi nga ni Curry na ang target nila ay ang makakuha ng home court advantage sa first round ng playoffs. Well, ang ibig sabihin nito ay kailangan nga nila na umangat sa top four ng West. Abot kamay pa din naman ang third seed, subalit hindi ito magiging madali. At ang target talaga nila ngayon ay ang fourth seed na hawak currently ng Lakers. Isang bagay na hindi din magiging madali na makuha, ganun pa man bukod nga sa may tapatan sila nito sa kanilang next game, ang Lakers nga ay isa sa mga teams na may pinakamahirap na schedule, so bukas pa din talaga ang pinto dito. Ganun pa man, hindi nga kontrolado ng Warriors ang landas nila dito, bagkus kailangan nilang maipanalo ang kanilang mga laro at the same time ay umasa na matalo ang Lakers kontra sa O K C sa dalawang laro nito at pati na din sa game kontra sa number two seed Houston Rockets. Habang si Ja Morant naman ay posibleng mahaharap pa nga sa suspension mga kaibigan o kaya naman malaking multa matapos na makitang gumagawa na naman ito ng senyales ng baril. Hindi na nga natuto itong si Ja Morant mga kaibigan. Hindi pa maganda dito dahil sobrang dikit nga ng standings ngayon. Isang talo pa nila at isang panalo ng Clippers ay mapapalabas na sila sa top six ng West at malalagay na sila sa play-in spots. So not a smart move para kay Ja Morant na aminadong frustrated ngayon sa Memphis Grizzlies dahil sa career low in touches niya ngayong season. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang si Deni Avdija naman mga kaibigan ay muling nagpakita ng all-around performance sa one twenty-seven to one thirteen win ng Portland Trail Blazers kontra sa Atlanta Hawks. Ang Israeli forward ay gumawa ng thirty-two points, fifteen big rebounds, ten assists and two steals sa triple-double at thirty-three points, ten rebounds din mula kay Shaedon Sharpe. Habang si Nikola Jokic naman ay nagtala ng career high sixty-one points, eleven rebounds and ten assists triple-double on sixty-two percent shooting sa field and six of eleven shooting sa three-point line. Subalit nasayang ang lahat ng ito dahil sa mintis na layup ni Russell Westbrook at pag-foul niya sa three-point shot sa dulo ng game na nagresulta sa game-winning free throw si Nickeil Alexander-Walker. Panalo nga ang Timberwolves sa double overtime sa score na one forty to one thirty-nine. thirty-four points, ten rebounds, eight assists si Anthony Edwards. twenty-six points, nine rebounds, seven assists si Julius Randle. twenty-six points, seven rebounds and eight assists si Nickeil Alexander-Walker. At nineteen points, twelve rebounds si Rudy Gobert.